Sa loob lamang ng 10 buwan ngayong taong 2023, nakakumpiska na ang Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 ng kabuang 57.3 milyon na halaga ng shabu at marijuana sa Ilocos Region. Base sa inilabas na datos ng ahensya sa isang virtual forum, inihayag ni PDEA Regional Director Joel Plaza na 15.3 million pesos ang halaga ng shabu at nasa 42 million pesos naman ang halaga ng marijuana ang nakumpiska na simula noong Enero hanggang buwan ng Oktubre ngayong taon sa rehiyon. Anya pa, naglunsad sila ng kabuang 611 na anti-illegal drugs operation na nagresulta sa pagkakakumpiska sa 2.1 kilogram ng shabu, 11 milliliter ng liquid shabu at 30 kilo ng tuyong dahon, halaman at tangkay ng marijuana. Sinabi niya na 721 na mga suspect ang naaresto kung saan 89 sa kanila ay itinuturing na high-value target, kabilang sa target listed, drug den maintainers at bisita at mga marijuana cultivators. Samantala sa Ilocos Region, mayroong kabuang 46 na Balay Silangan Reformation Centers kung saan mayroong 15 na Balay Silangan ang lalawigan ng Ilocos Norte, 11 naman sa Ilocos Sur, 11 sa La Union at 9 naman sa lalawigan ng Pangasinan. Kasama mo dito sa iFM Dagupan, ako si Idol John Caranto, Tatak RMN.